Hello guys, welcome to Buhay Isla na Masaya.
Island of Garong-Garong.
Vlog muna tayo ngayon.
Garong-garong.
Please subscribe sa channel, guys, mga kaisla. Ngayon, managat na naman tayo ulit. Kasi low tide ngayon. Labas yung mga ano, coral bed ngayon, oh.
Tagok. Ala ne.
Dana ko na, alin na.
Ala ne, isi na. Lu nakakan tabi.
Bay na clip video.
Ang sandulay niyan ay maraming
Guys, ang balat na ewan ko kung
Sandulay niyan maraming isi.
Kinatakakan gitu.
Takakan ay.
Isi na na. Ni may tudmik. Dabu ba pati ba untay na.
Di micala gyari takakakan.
Namanya na may lo dana bo sisigun ligat tamin tulango na inaya.
Saput ng spider. Na.
Guys, isang balat, guys, oh. Alisin natin tong tinae niya, tapos linisin natin.
Edit no.
Anong klaseng balat to pala? Basta makain to siya. Chewy to.
I-comment nyo, guys.
I-comment below, guys, kung anong klaseng balat to.
O balat,
ano? Tingnan, oh. Eh.
Maraming jojong.
Maraming tagok.
<laughs>
Anong tagok?
Oy, tagok may.
Maraming ano, ito.
Ewan ko kung
maraming yan tagog. Spider-Man.
Uy, ito, makain din to siya. Yung laman niya, makain din. Tapos yung ito niya, makain din yan siya. Pero mamaya na to.
Sikad-sikad, Mama. Ah, talo. Anda, ano ba?
At saka sikad-sikad, oh.
Tatlong sikad-sikad.
Ay. Linisin lang to, ganyan.
Linisi me na to, busong lini.
Sorry ba?
Ito na perasaan anu na ameka.
Yun, guys, thank you.
Tulong na sa Spider-Man to.
Guys, isang balat na naman. Anong klase to?
Black balat.
Black balat.
Black balat.
Pero makain din to siya.
Tignan mo, i-comment na muna. Kupasan na natin.
Yan ay isang balat din. Ang tawag sa amin is bantunan. Patingin daw. Oh, yan. Ano rin to, balat din to, sea cucumber din to. Pero ito, sa loob to siya ng ganito, buhangin.
Tapos kailangan mo siya i-ano.
Kailangan mo siya hukayin.
Buhangin, buhangin. Kailangan.
So ano, maano siya. Malambot siya.
Tapos, ganito yan siya pag slice-slice na siya. Gawing kilawin.
Buhangin.
Ito kanina, yung ano, yung maitim na balat.
Ito kanina.
Yan.
May hangin.
Inano na siya, binalatan na siya.
May hangin.
Tapos naging ganito na yan siya.
May hangin.
Yan.
May hangin.
Yan, oh. Shutting down.
Kanina.
Phone will shut down. Empty bat na ako.
Twinkle, twinkle.
Ayan, twinkle, twinkle daw. Starfish. Wag, wag, wag.
Matay ma.
Alam na sina. Oh, namaya lakay lo na.